Hi live! Charot. Welcome to my guys. Charot lang. Good morning. Maulan dito ngayon. Kape-kape tayo. Kape tayo with suman. Kaimas. Kaimas ito. Kung mayaman lang ako kanina, hindi na ako papasok. Kasi nga, naulan dito. Kaso. Yummy. Sarap. Ang sarap. Sarap talaga ang suman. Nung maliliit pa kami, Kasi sa amin dati, ano talaga, <clears throat> doon sa amin dati, nung maliliit pa kami, ang mga tao, nagtatanim sila ng malawakan ng ganito, kamote, gabi, mga balanghoy, at saka mais, kasi yun lang talaga ang produkto sa amin dati. Pero nagkaroon na ng, naging national highway na doon sa amin. Mga broccoli, cauliflower, kamatis, lahat na nandun. Kaya medyo nawala ng mga ganito. May magtanim man, konti na lang, hindi kagaya dati. Alam niyo ba ang mga ganito, yung mga kamote, mga ganito, nakakatulong yan pag ano, kunwari walang init, ay walang ulan. Kasi syempre pag walang ulan, hindi tutubo yung ano, mga tanim niyo. Pag wala kayong mais, wala kayong pagbili ng bigas, nakakain to, ganito. Minsan nga nung naalala ko nung maliit pa kami, ano, siguro nasa 6 years old pa ako noon. Naiyak ang mama ko kasi ilang buwan yun na walang ano, ilang buwan na walang ulan, sobrang init, tuyo lahat yung mga sapa sa amin, tuyo. Eh, ang kinakain namin yung mga ganito na lang, mga kamote, tapos ginagawa ng papa ko, minsan gawin niyang ganito, suman, minsan gawin niyang puto. Eh kami mga bata pa kami, masaya na kami pag may mga ganito. Pero yung mama ko umiyak talaga kasi ano yun, hindi na kami na, wala nang bigas kasi wala na kaming ano, wala nang produkto na yung mga tanim-tanim mo na kung ano-ano na pwede mong ibenta, wala na. Iyak ang mama ko doon ah. Kaya mahirap din doon sa amin dati pag ano, hindi ka, kasi dati nung wala pang, hindi pa, wala pang kalsada talaga sa amin, kumbaga yung matatawag mong bundok pa. Ano, may mga lupa ang mga tao doon, kaso nga lang, pag wala kang tanim, wala ka din. Pag wala kang pera, wala din. Kahit may lupa ka, kung walang ulan, hindi rin tutubo yung tanim mo, kaya mahirap. Kaya mahirap talaga maging mahirap.
Sa amin, ibenta mo yung ganito, 5 piso lang to. Dito, 13. Kasi malaki pa dito, maliit. Yum. Ingat tayong lahat. Magandang araw. Good morning.